Magandang umaga sa ating lahat. Ako nga pala si Christine Onggawa. Ating pag-usapan ang usapin ng pagbabago ng panahon. Nagbabago din ang wika. Ano naman kaya ang pinagbago nito? Tara, ating tuklasin ang kalagayan ng wikang Filipino sa panahon ngayon.
Filipino ay ginagamit natin ito sa pakikipagtalastasan at ginagamit natin ito sa pang-araw-araw na
Sa panahon natin ngayon, nagbabago ang wika na ginagamit dahil na rin sa impluwensya ng teknolohiya tulad ng cellphone, tablet, laptop, at social media gaya ng mga Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, at mga karaniwan siguro ng kanilang kaibigan at
Ano nga ba ang millennials? Ang millennials ay taong pinanganak sa pagitan ng 1980 hanggang 2000. Tinatawag ding Generation X at Net Generation.
Mga salitang millennial slangs na nauuso ngayon tulad ng mga ito. Alam niyo ba ito? Kung hindi pa, halina't ating alamin ang mga kahulugan at ibig sabihin nito upang mas maunawaan natin lahat ang mga salitang millennials. Shark, ibig sabihin patingin. Salt, ibig sabihin as in. Pops, ibig sabihin okay. Pabebe, ibig sabihin pa-cute at maarte.
Ninja moves, pasimpleng dumidiskarte ng di napapansin. Eme-eme, hindi maalala. Mismod, nagagalit o naiinis. Bae, before anyone else or babe. Walang inuman o walang pakialam.
Nauuso din ang salitang Jejemon noon.
Jeprox, mga kabataan na mahilig sa kasiyahan. Ito ay halimbawa ng gay lingo. Ayon sa eksperto, ang ugat ng prox sa salitang tumpak, habang ang ganern ay kakaibang pagsasabi ng ganoon.